Next Showbiz News, M T R C B sinuspinde ang It's Showtime ng twelve days. Inanunsyo ng M T R C B noong September four sa mga media outlets na pansamantala nilang sinuspinde ang noontime show na It's Showtime ng twelve airing days. Sa statement ng M T R C B, sinabi nila na nakatanggap sila ng mga reklamo tungkol sa isang episode noong July twenty-five kung saan ang mga host ng programa ay nagpakita umano ng indecent manner sa segment na Isip Bata. Sa episode na yon ay naging sweet sa isa't isang real-life couple na sina Vice Ganda at Ion Perez, kung saan makikita na sila ay may hawak na cake at ginagamit ang kanilang mga daliri para tikman ang icing nito. Ang kaso na ito ay isinangguni na sa Board's Hearing and Adjudication Committee na duminig sa kaso at nire-require ang mga respondent na mag-submit ng position papers sa loob ng fifteen days mula nang matanggap ang abiso ng suspension galing sa M T R C B. Samantala, matapos i-anunsyo ng M T R C B ang pagsususpende nito sa It's Showtime, naglabas ng pahayag ang A B S C B N na nagsasabing naghain na ito ng M R o Motion for Reconsideration sa paniniwala na walang nilibag o nilabag na batas ang programa taliwas sa ibinabato ng ahensya.